10 pinakamalakas na bansa sa buong mundo ngayon 2022. Number 10, Brazil. Ang puwersang militar ng Brazil ay ang pinakamalakas sa buong kontinente ng South America. Mayroon silang 27.8 billion US dollars na pondo para sa kanilang militar ngayong taon. Nasa mahigit 213 million naman ang populasyon ng bansang ito at 360,000 naman dito ay ang kanilang active military personnel, habang ang kanilang mga reserba ay nasa mahigit 1.3 million. Ang bansang Brazil ay merong 679 na sasakyang panghimpapawid, 439 na mga tangke at 412 na mga sasakyang pandagat. Number 9, Pakistan. Ang pagpapalakas ng kanilang puwersang militar ay isa sa mga prioridad ng bansang Pakistan dahil sa pag-usbong ng mga militanteng Islamic groups sa kanilang bansa. Mayroon silang 7.7 billion US dollars na pondo para sa kanilang militar ngayong taon. Mahigit 238 million naman ang populasyon ng bansang ito at 640,000 naman dito ay ang kanilang active military personnel, habang nasa 500,000 naman ang kanilang mga reserba. Ang Pakistan ay merong 1,387 na sasakyang panghimpapawid, 2,824 na mga tangke at 114 na mga sasakyang pandagat. Number 8, United Kingdom. 68 billion US dollars ang inilaan na pondo ng United Kingdom para sa kanilang militar ngayong taon. Nasa 67 million naman ang populasyon ng maunlad na bansang ito, habang 194,000 dito ay ang kanilang active military personnel at nasa 37,000 naman ang kanilang reserba. Mayroon naman silang 693 na mga sasakyang panghimpapawid, 227 na mga tangke, 75 na mga sasakyang pandagat, kabilang ang dalawang aircraft carrier at 200 na nuclear weapons. Number 7, France. Unti-unti nang ibinababa ng bansang France ang paggastos para sa kanilang militar at naglaan ng mas malaking pondo para sa pagpapaunlad ng kanilang teknolohiya. Ngunit ang kanilang bansa ay kabilang pa rin sa mga pinakamalakas na bansa sa buong mundo. 40.9 billion US dollars ang inilaang pondo ng France ngayong 2022 para sa kanilang militar. Mahigit 68 million naman ang populasyon ng bansang ito at 205,000 dito ay ang kanilang active military personnel at nasa 35,000 naman ang kanilang reserba. Mayroon naman silang 1,055 na mga sasakyang panghimpapawid, 406 na mga tangke, 180 na mga sasakyang pandagat, kabilang ang apat na aircraft carrier at mayroon rin silang 300 na nuclear weapons.
Number 6. South Korea. Ang South Korea ay katabi lamang ng bansang North Korea na isa rin sa napakalakas na bansa pagdating sa puwersang militar at patuloy na banta para sa kanila. Ngunit ito ay hindi na problema para sa kanila dahil pinalakas na rin nila ang kanilang puwersang militar at tinaasan ang pondo ng kanilang militar na ngayon ay nasa 46.3 billion US dollars na. Kaalyado rin ng South Korea ang United States of America at madalas magkasama sa mga pag-e-ensayo. Mahigit 52 million ang populasyon ng bansang ito at 555,000 dito ay ang kanilang active military personnel at nasa 500,000 naman ang kanilang reserba. Mayroon naman silang 1,595 na mga sasakyang panghimpapawid, 2,624 na mga tangke, 234 na mga sasakyang pandagat, kabilang na dito ang dalawang helicopter carriers at wala silang nuclear weapons, subalit protektado sila ng bansang USA. Number 5. Japan. 47.5 billion US dollars ang pondo ng bansang Japan para sa kanilang militar ngayong taon. Hindi man ganon karami ang bilang ng kanilang mga tauhan, ngunit bumawi naman sila sa kanilang makabagong teknolohiya pagdating sa labanan. Ang Japan ay mayroong mahigit 125 milyon na populasyon habang ang 240,000 dito ay ang kanilang active military personnel at nasa 55,000 naman ang kanilang reserba. Mayroon naman silang 1,449 na sasakyang panghimpapawid, 1,004 na mga tangke, at 155 na mga sasakyang pandagat. Kabilang dito ang apat na helicopter carriers. Malaki man ang kanilang kakayahan sa paggawa ng nuclear weapons, mas pinili pa rin ng bansang Japan na hindi na gumawa bilang tugon sa mga kasunduang pangkapayapaan pagkatapos ng World War II. Number 4. India. 49.6 billion US dollars ang inilaan na pondo ng bansang India para sa kanilang militar ngayong 2022. Ang bansang India naman ang bansang may pinakamalaking imports pagdating sa kagamitang pangmilitar dahil karamihan sa mga ito ay binibili pa nila sa ibang bansa. Ang India ay mayroong mahigit sa 1.4 billion na populasyon at pangalawa sa pinakamataong bansa sa buong mundo. Matagal nang may alitan sa pinag-aagawang Kashmir region ang India at Pakistan. Kaya naman, ginamit ng India ang laki ng kanilang populasyon para palakasin ang kanilang puwersang militar.
Halos 1.5 million ang kanilang active military personnel at nasa mahigit 1.2 million naman ang kanilang reserba. Mayroon naman silang 2,182 na mga sasakyang panghimpapawid, 4,614 na mga tangke, 295 na mga sasakyang pandagat, kabilang ang isang aircraft carrier, at meron din silang 150 na nuclear weapons. Number 3. China. Pinapalakas ng bansang China ang kanilang puwersang pangkaragatan nitong mga nagdaang taon dahil ito ang kanilang pinangbabantay sa mga pinag-aagawan ng mga isla at teritoryo sa South China Sea. Nasa 230 billion US dollars ang pondo ng kanilang militar ngayong 2022. Ang bansang China ay ang pinakamataong bansa sa buong mundo na merong mahigit sa 1.4 billion ang populasyon dito, habang 2 million naman ang kanilang active military personnel na siya ring pinakamalaki sa buong mundo at nasa 510,000 naman ang kanilang reserba. Mayroon silang 3,285 na mga sasakyang panghimpapawid, 5,250 na mga tangke, 777 na mga sasakyang pandagat, kabilang ang tatlong aircraft carrier at 300 na nuclear weapons. Number 2. Russia. Mula nang maupo si Vladimir Putin bilang leader ng Russia taong 2000, ay napakalaki ng inilakas ng bansang Russia pagdating sa kanilang puwersang militar. 154 billion US dollars ang kanilang pondo para sa kanilang militar ngayong taon. Mahigit 142 million naman ang populasyon ng Russia, habang 850,000 dito ay ang kanilang active military personnel at nasa 250,000 naman ang kanilang reserba. Mayroon naman silang 4,173 na mga sasakyang panghimpapawid, 12,420 na mga tangke, 605 na mga sasakyang pandagat, kabilang dito ang isang aircraft carrier, at meron silang mahigit sa 8,500 nuclear weapons na siyang pinakamarami sa buong mundo. Number 1. United States of America. Ang USA ay ang may pinakamalaking pondo para sa pagpapalakas ng kanilang puwersang militar na nasa mahigit 770 billion US dollars ngayong taon. Ito ay mas mataas pa sa pinagsamang pondo ng 9 na bansa sa ating listahan. Sila rin ang leader sa paggawa ng mga makabagong sasakyang panghimpapawid sa buong mundo. 335 million naman ang populasyon ng USA. Kabilang dito ang kanilang active military personnel na nasa mahigit 1.4 million at ang kanilang reserba na nasa mahigit 442,000. Nagmamay-ari sila ng mahigit sa 13,247 Na mga sasakyang panghimpapawid, 6,612 na mga tangke, 484 na mga sasakyang pandagat, kabilang ang 20 aircraft carriers, at meron naman silang nuclear weapons na nasa mahigit 7,500. Aabot rin sa 800 ang military bases ng USA sa labas ng kanilang bansa na tumutulong upang mapanatili ang kapayapaan sa buong mundo. At heto ang 10 pinakamalakas na bansa sa buong mundo ngayong 2022. Anong bansa kaya ang mananalo kapag dumating na ang ikatlong digmaang pandaigdig? Mag-comment lamang sa ibaba, paki-like na rin ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.